Netizens nakulangan sa seventy-five thousand pesos offer ni Boss Toyo kay Jiro Manio. Umani ng samot-saring komento mula sa madlang netizens ang ginawang pagbebenta ni Jiro Manio ng kanyang Gawad Urian Trophy sa social media content creator na si Boss Toyo. Matatanda ang kahapon lang nang maging laman ng mga balita ang pagbisita ng dating child actor kay Boss Toyo upang ibenta ang isa sa mga awards na kanyang napanalunan para sa kanyang pagganap sa pelikulang Magnifico. Marami ang naantig nang muling makita si Jiro matapos ang ilang taong pamumuhay nito ng pribado. Isa kasi ang dating child star sa mga hinahangaan artista magpahanggang ngayon. Kaya naman marami ang nanghinayang nang makitang ibinibenta ni Jiro ang kanyang napanalunang tropyong tanda ng pagkilala sa kanyang galing sa pag-arte. Ang sakit sa puso na ibebenta mo ang isang bagay na dugot pawis mo para sa iba, isang trophy lang siya, pero yun pangarap at alala kalakip ng trophy na yan ay walang katumbas. Maraming salamat sa pagpapahalaga, Boss Toyo. Mabuhay ka at ang mga sumusuporta sa'yo. God bless, saad ng isang netizen. Comment ng isa, priceless yang award ni Jiro, hindi basta-basta nabibigyan ng ganyang award ang kahit na sinong artista. Pinakamahusay, dugot pawis ang pinuhunan niya dyan. Ang iba naman ay naliliitan sa natanggap na offer ng dating child star dahil isang malaking karangalan ang ma-recognize sa Gawad Urian. Mababa ang na-negotiate ni Jiro sa price. Kung ako ang tatanungin mo kung may ipambabato tayo na movie para ilaban ulit internationally, Magnifico ang unang naiisip. That's okay Jiro. Sana magka-break ka ulit sa movie industry. Baka mas maraming blessings ang dumating because of this episode, say ng isa. Dagdag pa ng isa, grabe naman seventy-five K lang. Kay Jiro Manio, may pag-asa ka pa. Since marami ka na pinagdaanan sa buhay, if ayaw mo na ng acting, try to be a social influencer na lang. Content mo yung buhay mo as volunteer sa rehab. For sure marami mahahakot na subscriber. It that way kikita ka rin. Ang ilan naman ay nagsasabing sana ay may maging parte rin si Jiro sa kikitain ng vlog ni Boss Toyo lalo na't umani ito ng maraming views mula sa madla.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!